Binabalag, binabalagbag sila Tabi.
Magkakaroon lang tayo dito ng bahay. Dito, dito, di ba ilang beses ako si, si Ate si
Yan yung mga ano eh, hindi nagtitraining ano.
Mga marurupok.
Mga ano yun, yung mga lapok.
Marurupok yun. Sabi niya di niya na daw babalikan si Tyron. Laban! Umiyak-iyak po, pumunta pa sa bahay na ipak ng babae mama, tapos nagpatid pa kaya. Kay mami. Galing! Patid ko sa kanila.
Lang yan.
Kupal eh. Tapos nung pagpasok, pumasok ng lasing, uyak na yakap sa akin. Ay, iniwan niya ako, iniwan niya ako.
Video mo nga ito, Mar.
Wala akong masabi, tangin na, mas matanda kasi siya sa akin.
Uno.
Sabi sabi ko sana, tang.
Pre. Nang tayo mga yun?
Si Derek, ito lang si Derek.
Ayun nung naipag-bebe tayo.
Andiyan ba bebe niya?
Natayan mo to ah.
Ayun, may babae siyang kalaro eh.
Ano yung jowa niya yun, oh? Videoan mo to, to, sabi ni Master.
Isa lang, dalawa lang dalawa.
Videoan mo to, to, sabi ni Master.
Hindi naman mananalo sa akin yung mga.
Uy, dito nga kayo.
Gate, umikot lang.
<laughs> Ikot lang. <laughs>
Bebe ba ni Derek yan?
Hindi.
Hello?
Hello, hi.
Solid. Pakita mo, tara dito. Laban nga tayo pre mamaya.
Sino?
Na, ano, wala akong gana kanina.
Ako?
Ilang puntos mo kanina sa akin? Isa lang.
Wala isang palo. Tatlong kati, isang puntos. Tatlo.
Ah, ano akin? Di ba? Walo yung akin. Ay,
Dalawang beses lang yun, nakaisa ako.
wow!
Ay, nakatatlo. Dalawa ako.
Wow! Ang galing!
Sabi nag-split.
Malapenkak yun ah.
Galing!
Scissor mo, scissor mo. Scissor mo, scissor mo, scissor. Ano na? Derek, ikaw na.
Lo, tinalo ka, Lera.
Okay lang yun.
Sir, labanan ko to, sir.